Ayan guys, merong dito pala kami ngayon sa Vietnam. Bibili kami ng SIM card doon sa may bangka. Ito nga, inanda na namin lubid kasi dito na lang ilagay yun guys. Oh. Ayan, like $5 only yung internet nila guys. So, partner, pabili ka rin?
Yes, sir!
Ikaw, partner?
Salamat sa akin.
Oh, sige, let's go. So, puntahan ko yung bangka guys.
Ayos yan.
Oh. Tres SIM card, ah. $5. So ayan guys, yung bangka guys, diyan kami bibili. Pwede nga bibili ka ng prutas, SIM card o mga damit. Meron din sila, may mga mainom din na nakakahilo. Kaya lang bawal sa amin yung alak guys eh. Nagbago na kasi kami.
Sa akin din yun, Ah.
So isa sa iyo, brother. So ayan guys, meron tayo dito mga 15 dolyares. Isa sa aking partner, Miss Van, saka Stewart. Pre, SIM card ah! Ha? Ay, bawal ba? Okay! Bawal to. Yan, dito natin ilagay yung SIM card guys. Ah! O, dito, chong, chong. <laughs> Parang nag-ano ko ng saranggola kasi. Okay! May SIM card na kami ni Sancho.
Yor, malaking huli. Malaking huli.
Later, I will tell Captain.
Sana all.
Woo! Yan guys. Wow, tatlong SIM card. So, thank you Vietnam for only SIM card. Let's go! Internet.
So ayan yung mga paninda niya guys, makabili ka dyan ng some dragon fruit, fresh sweet melon, may guyabano pa yata, oh, tsaka mga malalaking mangga. Tsaka yung mga maliliit na ano guys, saging, meron sila. Meron din silang mga tindang mga sigarilyo, alak, mga damit, sapatos meron din siguro. So ganyan lang kasimpleng buhay nila guys. Oh. Mahirap na buhay pero tuloy tuloy pa rin at laban lang. Ganun lang guys, sana lahat tayong mga tao ganyan lang, huwag sumuko. Tuloy pa rin ang buhay. So shout out sa mga nagsusumikap na gaya nito. Ayan guys. So sige guys, welcome to Vietnam. Yehey! Back to work na tayo. Happy Sunday pala.